May mga kamag-anak to na di basa-basa guys. May anting-anting to guys. May mga kamag-anak na lumilipad to guys. Hindi natin nakikita.
Ayan na.
Iba lang manananggal to.
Parang
Ganyan lang pala mag ano, maghasa ng kutsilyo guys. Kung makikita nyo po, hawak ni Kuya Muloy yung kutsilyo.
Ayan oh. Ayan. Ayan.
Pakita mo yung kapangyarihan mo.
Kabayan na si Ma'am Queen, guys.
Gayuma.
Gaya mo, gaya mo, gaya mo, gaya mo.
Panggayuma.
Gaya mo sa
Hinahasa na ni Kuya Muloy.
Paano natin malalaman yung uh, matalim na yo?
yung, yung kamay ni ano, kamay ni ano, ni Edgar, subukan mo muna.
It, it, Okay.
Ayan, ayan, ayan na.
Iniali mo yung T V, tapos hawakan mo yung paa natin para ka lang humawak ng ihi doon.
Ito, ito, tumibong.
Uy.
Sabi ko, pasok niya kanina eh.
Ayos. Ayos oh, kuya ta.
Paano na first aid agad to kanina?
Ayos oh. Ayos. Ayos.
Di nga.
Labaha.
Labaha talaga.
Labahang labaha.
Bote.
Silya.
Sa dalunggan ba? Testingin ba dalunggan?
<laughs>
Pati, pati yung ano, peklat, tanggal.
Ayusin mo ng ano. Yo, meron
Ayan oh, yan oh.
Grabe.
Ayusin natin, lakatan sa kanila.
Kaya remover.
Tayo nag-aatin pero
Kailangan biyakin yun eh.
O, biyakin talaga yun.
yakin talaga. Yo, kailangan ba natin panghalo?
Sige.
Para paturado, no?
Ito na lang dapat oh.
Hinawakan ba niya?
Sinisin niya, hinawakan niya.
Sinisid niya, hinawakan niya, ginano niya oh. Kunin ko ha.
Dapat doon, kunyari nakapasok, hindi mo pwedeng damputin yun ng kamay kasi
Musisid siya.
Ayan, yan yo.
tutusok talaga yun eh.
Grabe. Dalawa guys. Big.
Adjust natin magenta, Edgar.
<laughs>
Ay, ay, gagamitin sa
Grabe yung ginagawa.
Yeah.
pagkain natin.
Biyakin natin.
Nail cutter na lang yan.
Biyakin yan, bigin.
Kita guys, kita.
Yun, wala.
Okay yan, putulin.
Akin na gar, akin na gar.
Ay, lalakasan, majinta o dilaw.
Wala yan.
Umaasibos ko yan, guys.
Sus, malayo lang yan sa bituka guys.
Dapat padukot.
Suka natin oh.
Kaya.
Pagan ko, pag ganyan ko.
Update lang ha, update.
Ano, boss, medyo may ihi pa yung daliri, boss. Niya niya.
<laughs> Ah, kita guys, kita.
Kita.
Suka lang pala eh. Tapos,
Viral yan.
Viral to. Yan.
Soka.
Suka lang guys, katapat.
suka lang kata.
Yun, sus.
Ganyan.
Di ba pasata ka sa marang device namin?
Punas. Marami na pala ito lagpas.
Oo, oh, may
Huwag na. Hindi naman makukuha yan eh.
Bawal yun dapat.
Mapuputo lang din, no. Dapat, tunaw lang sa lifeguard ng Manuel Oil, guys.
Oh, wala rin sakit yan.
Salamat po kuya ha. God bless you.
Partida, guys, may ihi pa yung paa niya.
<laughs> Tayo mag-ingat.
<laughs> Update muna tayo kay Kuyang T V. Natunaw na eh.
Ganda yung sakit ng nakaraan guys.
Ilang minute?
Uy! May sinasabi ah.
Ano na daw guys?
Natanggal na daw yung sakit sa nakaraan.
Tanggal ah. What?
Ano yun? Anong ibig sabihin nun?
Hugot. Siyempre. Alam mo na. Doon tayo kanina. Oh.
Ah, pero hihilom talaga ang sakit sa damdamin natin.
Alam mo, kaya nga nasaktan yan eh.
Hindi niya alam eh.
Paano mo nasabi nasaktan?
Ano?
Ah,
Alin ang mas masakit?
parang may sinasabi si Assorted Man. Ano yun?
Ano, ano ang mas masakit? Matinik ka sa tuyo o matinik ka sa love?
Patay tayo dyan.
Sa bilat. Pares lang. Uy, ayos kayo.